Guys, ito yung ating lalagyan ng bigas. Ayan po. Bale, ratan lang to guys na pinaglagyan namin. Itong pinaka ano. Ayan, pinagpapatungan ng ating bigas. So, nag-decide po kami na magpagawa na po ng mismong lagayan talaga guys ng bigas. Kasi lumalakas po yung ating bigas. So, naisip po namin na gawing mas presentable po yung ating bigasan section guys. Pati guys yung costing material tsaka labor guys, iyaano ko rin po, i-share ko sa inyo yung labor materials po na magagastos natin para dun sa nagbabalak din magpagawa ng lagayan ng bigas. Magkaroon din sila guys ng idea kung magkano yung ating magagastos guys. Ayan. For now, ganito pa yung ating lalagyan. Then, i-share ko sa inyo guys yung ating kalalabasan mamaya. Ayan guys, so ito po yung ating lagayan ng bigas. Ginagawa pa po ngayon. Nag-break lang po yung si kuya na gumagawa. Pero sabi niya mamaya po matatapos na to. 8 variety of rice para makapili po yung ating mga customer. So ito po yung unang layer. Ito po yung gagawin mamaya, yung unang layer. Apat dito. 1, 2, 3, tsaka 4. And then ito yung pangalawa guys. So kung may imagine nyo, ito yung naka-division na po. And so yan guys, mamaya i-share ko sa inyo yung ating finish po. And then yung costing guys, i-share ko din sa inyo. Kasi alam ko kailangan pa niya ng isang plywood eh. So nakakaisang plywood pa lang tayo dito guys na ginamit namin. So ang sabi niya sa akin, kailangan pa natin bumili ng isang plywood. Ayan. So antayin na lang natin po siya.
Yung pinagamit kong kahoy, yung makinis na po yung kindry. Ayan guys, oh. Ayan. Makinis na yung mga pinagamit ko sa kanya mga kahoy. Para hindi na natin na anuhin, lilihahin pa. Kasi pag ang pinagamit po natin is rough wood, may tendency na ipapaliha pa natin yun eh. Unlike dito sa ginamit natin, finish na talaga siya guys. Makinis. Saka mas maganda pong tingnan, di ba guys? Ayan.
Kayo nga magigising sa amin.
Inabot po ng 2,570 guys. Yung lahat na nabili natin. Yan siya guys. So, una is 132, 1365. And then yung pangalawa, bumili uli ng kahoy. Yan guys, oh. 480 naman. And then yung last, bumili uli ng ating plywood, yung 445. And then kahoy po na 320. So, ang total materials po na nagamit natin or nagastos natin is nasa 2,570. And then yung labor po na siningil sa akin ni Kuya is nasa 2,000. So, ang total natin na nagastos guys para sa ating rice storage box is 4,570. Ayan guys. So, yung mga nagbabalak po magpagawa, ayan po yung costing natin guys. Para sa ating rice storage box. Ito na guys, yung ating lalagyan ng bigas. Yan po. Yung ating rice storage box. Yan. Nilagay na namin dito sa store. Yan siya guys. Tapos na siya. So, di-display na lang namin siya guys ng rice. Yan po. So, dun sa baba guys, ganun din, apat din po. So, total rice na mailalagay natin dito. Bali, 8 klase guys. Yan siya. Yan. Tapos dito guys sa likod, yan po, pwede ko siyang lagyan ng mantika. Ayan guys, oh, sinampulan ko lang mantika. Oh. Nilagyan ko na. Para ma-visualize nyo yung paglalagyan natin sa baba. Yan siya guys. Ayan po. Diba malalim siya? Hindi ko na siya guys papipinturahan. Okay na yung wood finish po. Ayan siya.